Mag-love shout out. Ayan, si, si Coco ay nakikigulo din kay Mommy Perly Vlogs dahil, dahil ngayon ay ligpitan ni Mommy Perly Vlogs. Nag-agiw na ako ng kaunting agiw at ginulo ko na itong aking kaunting sala, kaunting lamesa. <laughs> Kasi nga gusto ko maging maayos bago mag-December kasi nga si Mommy Perly Vlogs ay busy sa December, November. Kaya kaunting linis lang si Mommy Perly Vlogs. Hindi ko alam kung ito ay matatapos ko the whole day. Ayan yung aking walis ay naka, nakatalaktak talaga doon. Ayan, maliit lang naman itong aming bahay syempre. Kaya ano, mabilis lang ito. Kaya lang mahirap iikot-ikot kasi nga ang laki nitong aming sopa na to. At ito ay muntik ng ano, ito ay gustong-gusto na namin i-dispatcha kasi nga ang laki, ang bigat. Tapos sobrang mainit pa pag kami ay nakaupo dito at nakahiga. Ang nangyayari dito ay nagiging tambakan ito ng mga kalat namin. <laughs> Kalat, kalat. Ayan, good morning, Coco! Ayan guys, ah, waiting, waiting na lang sa kalalabasan ng aking munting tahanan. Ayan, makeover ng konti. Ayan guys, tatanggalin natin muna itong lahat. Ilalagay dito sa lamesa natin itong aking cabinet. Kasi ito ay punong-puno ng mga anik-anik.
Tulad ng tissue. Gamit ni Coco. Mga plastic ko guys, mga ano, poops ni Coco. Kasi hindi namin siya nagamit. Hindi siya naman, hindi siya may pinagtatap namin sa poops. Ang arte kasi ng aso eh. Kailangan ko may plastic. Ano din isang box ito. Madami naman. At ito, ito guys, hindi ko na nagagamit. Baka ito ay sira na, yung ito guys, hindi ko na nagagamit. May nga yung ano, kasi kailangan daw ito i-charge. Ayan, oh, live, singing live sounds. Ayan, hindi ko na nagagamit. Baka ito ay sira na. Ayan, nakita niyo yung aming kusina. Bali ito guys, iiikot ko para pag ganun ulit. Balik sa dating pwesto. Ayan, para maging maganda, tinanggal ko yung laman nito guys. Ayan, ikot natin.
Kaiikot ko na lang ulit yung aming cabinet guys. Kasi ang laki nga, hindi ko alam kung saan ilalagay. Kasi dati, dati ito ay galing sa aming kwarto. So inilabas na namin kasi nga masikip na rin sa aming kwarto. Kaya inilabas namin. Hindi namin alam kung saan namin ito ilalagay. Paikot-ikot na ito guys. <laughs> Pamana ito sa ano, sa aking my loves, ng aking bianan. Eh, magandang klase. Kaya sige, go. Kasi hindi na uso yung mga ganitong cabinet, di ba? <laughs> Kasi nga, takaw space sa bahay. Diyos mio, Marimar.
Guys. Hindi pwede dito. Masyadong malaki. Ayan, ikot-ikot. Coco. Ayan, dito naman talaga ito nakalagay. Inikot lang ni Mami Pearly kasi si Mami Pearly Vlogs pag nag-iligpit ay hindi makali. Ikot din ang ikot ang bahay.
Ayan. Me. Kasi Coco ay nakikigulo pa. Excuse me, Coco.
Guys, ito na lang yung ililigpit ko. Parang gusto ko lahat isako itong aking mga ginagamit sa pagla-live. <laughs> Ang dami-dami kong kalat, guys. Pan ko, nakakalat pa. Tapos yung mga, basta ang dami. Kasi dati yung mga herban ko, lahat ng mga ginagamit ko pag sa, sa pagla-live, nakaisang bag. Nakalagay sa isang bag na, tapos doon pagkailangan ko, ay syempre si Mommy Perly Vlogs ay basta-basta na rin lamang. Ito pa yung mga aayusin ko, hindi ko alam. Tapos itong nasa isa, guys, itong nasa lamesa, hindi ko alam kung saan ko na ipaglalalagay. <laughs> Parang gusto ko lahat itapon. Tingnan mo naman, nagkalat talaga guys yung mga gamit ni Mommy Perly Vlogs sa pagbablog. Ayan, dapat talaga ako may isang gamit na ano eh, na malaking <laughs> sako. Hindi ko pa kasi tinatapon. Ayan, di na mo, oh, ang kalat-kalat, pati lipstick nandito, mga kaek-ekan, Diyos mio, talagay. Diyos ko, maraming kalat guys, ay ako at saka yung gamit namin sa aso, mga wipes ng aso, ito lahat. Diyos ko, ayan, isang puno pa sa lamesa. Diyos ko, parang gusto ko na lahat ipagtatapon ito. Lahat, naayos ko na yung iba. Ito pa kayo tumingin sa amin ko, sa aming ano, lababo. <laughs> Kaya ang daming kalat. Ito hindi ko alam. Aalis pa daw kami mamayang alauna. Magpapacheck up yung aking prinsesa. O basta isasako ko na lamang ito lahat-lahat. Isasako ko na lamang ito lahat-lahat, guys. Inilabas ko nga, sabi ko, ititingnan ko. Hindi ko nga nagagamit. Ayan. Ito, hindi ko alam kung ilalagay ko dito kasi itong aming aso ay parang aabutin lang niya yung mga nakalagay. Kaya dyan lang muna yan. At mamaya ko na yan aayusin. O wait lang guys ha. Update, update lang tayo sa kalahating araw pa lang guys. Hindi ko na kayang pang, pahanggang hapon pa itong aking paglilinis.
Maano nga number?
Nandito pa lang ako sa may parte ng kusina namin. May lamesa pa lang. Ang aming Coco ayaw umalis. Coco, excuse me! Coco! Ang ginawa ko guys, tinanggal ko yung cover ng aming sopa. Dahil sobrang, sobrang, sobrang madumi na. Ayan, umalis na si Coco. And then, nilagyan ko ng, ano lang ito, cover namin sa kama. Ito lang yung aming inilagay. O, ayan, di ba si Coco makulit? Para naman mukha siyang <laughs> bago at mukha siyang maganda. And then, lalagyan ko ng, lagyan ko ng palamuti dito sa ano, sa may sandalan. Ito lang. Tabunan. Kulay red. Alam mo naman, paminsan-minsan ang ating bahay, kahit maliit, kahit pangit, ito ay pwede natin pagandahin kung tayo ay madiskarte. Madiskarte mag-ayos. At ayan, binibigyan ko ng isang araw na pag-aayos para may kaunting kaayusan. Wait lang guys, ipapakita ko sa inyo ang aking ilalagay, ha? Wait. Nakikita natin guys yung aking sopa. Ayan, ito yung aking ilalagay. May hila-hila ng mga konti. Ayan.
Ayan. Ayan. Baligtad. Sorry naman guys. Baligtad.
Balls lang nila dinagdag. Balls.
Ayan. Wala nga ito sa ano. Dapat inakag-hour. Ayan.
Kilikili.
Hindi pa ako tapos. Sobrang napapagod na si Mommy Perly Vlogs. Sobrang napapagod na si Mommy Perly Vlogs. Ako ay may kinakain. Ayun pa yung aking aayusin o yung nasa gilid. Puro gamit naman yun ni Coco at tambak-tambak ko. Tambak-tambak namin pag kami ay dadating sa galing, galing labas. Ayun pa ang aking aayusin, mga gamit ni Coco at kung ano-ano pa. Ayan, kaya ito ay pag naayos. Pag naayos ko yung gilid na yon, ay ipapatay ko na yung aking supa-supa dito sa ano, sa aking salamin. Ayan, wait lang guys, ako ay kumakain ng ano, may natirang banana.
Coco, sorry ah. Sorry.
Hmm.
<laughs> Parang si Coco.
Ayan guys, yung aking mga kagamitan, ayan, ilalagay ko na ulit sa malaking bag lahat ng aking pang mga pang live. Andito na lahat-lahat ng aking kailangan. So, hindi na nakakalat dito sa aming maliit na salasalahan, o di ba? Ang aking mga pamatay na hairband, hindi na nga nakakabili si Mommy Perly Vlogs ng mga bagong hairband, guys. Wala na talaga akong time bumili. Wala na rin akong time mag-ikot-ikot sa palengke kasi ulam-ulam na lang ang mga binibili ko. Hindi, hindi na ako nakakaikot-ikot na ano, ng mga pang-hairband-hairband. Ayan, sasabit ko na lamang ito para madali kong hanapin. <laughs> At dito ko na lang din ilalagay pagkakatapos ng aking mga live-live. Diba? Ayan ang aming kuko, wala pa rin katitigil sa kakulitan. Ayan guys, medyo nakaayos na si Mommy Perly Vlogs. Pero hindi pa siya talaga as in ayos na ayos. Kasi umalis kami kahapon. Pumunta kami ng doktor. Kaya yung aking paglilinis ay half day lang. Pero wala na masyadong kalat, di ba? Nakita nyo naman. Sinako ko na yung mga iba kong kalat. <laughs> Sinako ko na yung aming maraming kalat. Ayan guys, sa bahay talagang maliit. Hindi maiwasan ang mga mga ano, mga anik-anik. Kaya ano, diskarte-diskarte na lang kung paano natin mapapanatiling malinis. Ayan, bawal na ang mga anik-anik. Ayan, kain tayo guys. Good morning.